Magandang araw po sa ating lahat dyan mga idol. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon po sa ating lahat dyan mga idol. Yan, bali ngayong araw pala mga idol, magkuhan lang ako mga idol, magpapaliwanag lang ako mga idol kung bakit medyo matagal-tagal akong hindi makapag-upload mga idol sa aking YouTube. Yan. Ayan, bali si Mrs. mga idol, may naka, yan. Nagluto siya ng pan mga idol.
Buwad mga idol.
Tuyo.
Di ba na madakpan nga narabay nagbijuki?
Di eh, layo ra di na madungog. Pero mas madakpan pa dyan yung naong mga idol. Oh, kamis lang. <laughs> Kagwapa mga idol, oh. Diba?
Sana all gwapa.
Diba? <laughs> Ni bro. <laughs> Namuha. Namuha.
Ay, pagod na.
Awag na mga idol, namuha. Okay. Against the light man mga idol. Pakita ko lang mga idol yung totoong nangyari at totoong mukha ni Mrs. mga idol. Diba?
Kailan na sila mga idol?
Diba? Sino mo? Diba? Diba? Nang blush siya mga idol, biglang namula kanya mukha mga idol. Kahit walang makeup mga idol. Ayan, namis. Diba? Diba, last? <laughs> Ayan mga idol. Bali, dito tayo sa labas magpapaliwanag mga idol. Kasi doon sa loob sobrang dilim. Tapos may nag-video kayo doon sa kabilang bahay. Nandito tayo sa labas. Bali yung panahon pala dito mga idol. Minute kayo na. Tapos ngayon mga idol, may ko naman no, may paambon-ambon, may dadarating siguro na malakas na ulan siguro mamaya. Ayan. Ayan mga idol, bali ngayong umaga mga idol. Ngayon ako magpapaliwanag kung bakit medyo matagal-tagal ako hindi makapag-upload ba. Kan mga idol, nang may trabaho na po ako mga idol. Isang kuan mga idol, kolektor. <laughs> Kung tawagin ito sa amin mga idol, araw-araw yung tawagan ba. Bali kuan siya mga idol, 5-6 po yung kuan mga idol, yung bali kuan siya ba. Kanang sa Tagalog pa 5-6 yung pautang. Bali hindi po yun sa akin mga idol, bali nang-apply ako ng trabaho bilang isang kolektor. Araw-araw ako nangolekta ng pera. Ayan, bali itong trabaho ko mga idol, bali legit po ito mga idol ha. Wala pong itong halong kuan mga idol, biro. Hindi ako nagsalita mga idol para lang baka makita niyo mga idol nga totoo talaga mga idol nga nagtatrabaho ako bilang isang kolektor talaga mga idol. Ayan, bali baka sa susunod na araw mga idol, itutur ko kayo kung asan ako na kuan ba na destino mga idol. Ayan, bali sa kuan ko mga idol sa isla sa malapit lang dito sa amin. Ngayon, ayan.
Yan. Mga idol, hindi ako huminto sa mga idol sa pagbablog. Ag totoo lang po yan mga idol. Hindi na talaga po kuan mga idol. Kanang kasya yung pang-araw-araw namin dito sa bahay ba. Bali ang sweldo sa pagbablog mga idol. Kuan, mahina po yung aming kuan kitaan sa pagbibideo. Hindi po katulad sa kabila mga idol nga kasya po mga idol kasi malaki yung views nila. Tapos kuan mga idol, mag-upload sila ng dalawa sa isang araw. Ako mga idol, mahirapan talaga ako mag-upload ng dalawa. Kahit isa nga mga idol, mahirapan ako sa paghanap ng content dahil kuan ba kanang may gawain pa ko doon sa bahay. Tapos si Mrs. may trabaho din. Kakatapos lang siya sa mga idol sa kanyang trabaho, naliop na po siya. Kaya ako naman ngayon yung magtatrabaho. Siya naman po yung magbabantay ni Wilson. Tapos kapag si Mrs. walang trabaho mga idol, ako magsalig lang sa pagbablog mga idol. Talagang mahirapan kami. Kasi buwan-buwan mga idol, kumikita lang kami ng 5,000 to 6,000. Kapag porsigido talaga araw-araw talaga mag-upload ba, dalawa o isang beses mga idol, kikita lang kami ng 5,000 o 6, mas malaki na yung 6,000 mga idol. Kasi naka last withdraw ko mga idol last last month pa, bali yung nakita ko sa pagbablog kuan kanang 5,000 kapin na mga idol. Bali kunti lang talaga, hindi talaga kasya sa budget namin sa isang buwan mga idol. Kaya napag-isip-isipan ko mga idol nga nagtrabaho na lang kasi si Mrs. mga idol natapos na sa kanyang trabaho. Hindi na po kuan mga idol, hindi na kayang magsustento yung pagbibideo mga idol. Tapos kuan pa mga idol, na meron pa kaming kuan ba kanang gitiguman nga kwarta mga idol, iniipunan na pera para lang kang Wilson, pang pa-check up niya sa mga idol. Kasi babalik ulit kami sa Cebu mga idol kasi yung tenga ni Wilson kailangan daw i-check up ulit mga idol sa Cebu. Kaya nga mga idol nagkuan ako, nag-apply ako ng ibang trabaho ba, yun talagang pwede siyang kuan mga idol, kasaligan mga idol, yung makakain kami sa kahit tatlong beses lang sa isang araw mga idol. Kaya nagtrabaho lang po ako. Yan. Yan mga idol. Ano pa ba yung sasabihin ko? Sa kuan pala mga idol, bali sa pag-upload mga idol, upload upload na tayo ng konti para hindi po makuan ba, hindi po mawala yung ating kuan mga idol, yung ating YouTube. Kasi kapag hindi yan na-uploadan kahit tatlo o apat na buwan mga idol, i-stop ni YouTube yung ating monetization mga idol. Kaya kailangan tuloy-tuloy po tayo sa pag-upload kahit kaisa sa kuan mga idol, isang buwan o ay, isang buwan sa every week mga idol, kailangan tayo maka-upload ng isa. Kaya mga idol, sumama ako ni Idol Saldo sa kuan paninisid mga idol. Yung Nakarang araw doon ako sa kanila. Nakikon ako ba, nakikulab ako sa kanya mga idol kasi siya lang talaga yung malapitan ko mga idol kasi yung kanyang pagbablog din mga idol, hindi po talaga kuan, hindi po siya kuan mga idol kanang pa sana kanunay maka-upload mga idol. Paminsan-minsan din siya maka-upload sa kanyang pagbablog mga idol kasi hindi na po, sabi niya mga idol nga hindi na po kasya talaga yung kuan mga idol, yung pagbablog sa kuan mga idol sa YouTube ba, kasi kumikita din siya mga idol, kanang di siya buwan-buwan kumikita sa pagbablog. Bali every 2 months po siya mga idol maka-withdraw po sa pagbablog. Katulad din po sa akin mga idol. 3 buwan na din pending yung dollars ko sa kuan mga idol sa YouTube. Kaya mga idol nga kuan ko hininto ko talaga yung hindi po na hininto. Bali kuan ba kanang nag-iba ako ng plano mga idol ba. Nagtrabaho na ako mga idol. Ayan, bali yan po mga idol. Hindi ko iniwan yung pagbablog mga idol. Bali kuan lang ba. Kanang hindi na po talaga kaya yung kuan mga idol, yung pagbablog mga idol. Kaya humanap lang ako ng ibang paraan para mabuhay mga idol. Yan, balikan natin yung ating kusinera mga idol.
Mahiya man ako kamaring ay.
<laughs>
Sa mga kamaring yung dala ni Mr. galing sa isla.
Yan.
Kasi doon siya na-assign, makadala siya ng buwad mga idol. Lami kayo.
Bali ito mga idol, ito yung daing nga kuan mga idol, doon ko to binili sa isla kung saan ako natatrabaho ba sa isla.
Presko.
Maraming kuan doon mga isda mga idol. Baka sa sunod na araw mga idol, isasama ko kayo doon sa aking gitrabahoan ba.
Trabaho. Malapit na din yung pasukan mga idol, kaya busy-busy na din.
Malapit na yung klase.
Kasi ang klase nila daw no?
Parang June 15.
June.
Ayan.
Yan, shout out na lang po. Minsan kanang dumadayo kami sa pagbablog ni Idol Saldo. Yun na lang mga idol, mga kamaring. Minsan napupunta din naman kami sa kanilang bahay kasi kapag iimbitahan kami mga idol ba, iniimbitahan kami. Yan.
Ayan. Ayan mga idol. Bali, kita-kits na lang po mga idol sa pagkain.
Shout out, shout out po. Pag shout out lang.
Tapos shout out din tayo mga idol pagkatapos nito ni Mrs. mga idol. Ayan. Kita-kits mamaya mga idol.
O mga idol, mga unta, buwad atong sudan, lami kayo.
Ayan mga idol. <laughs> Taon ta mga idol.
Taon na kaon.
Ayan, bali ito yung ulam mga idol.
Taon.
Ay, ah.
Ay.
Okay.
Mama, ma.
Panalangin mo po tayo mga idol.
Sino?
Amen.
Amen. Ya, kaon mga idol.
Ayan, bali. Bali ito po yung ating pagsasaluhan mga idol.
Pati po.
Itong daing.
Daing masarap to mga idol oy.
Daing na timbungan.
Mahal pa to kaysa itlog, tinapa.
Tagkuan kilo dito sa isla mga idol, 480 yung kilo.
480 na mahal eh.
Bali bumili na ako ng bali 100 mga idol, bali 100 ba nga kuan daing.
Wow. Kaya ay. Sus, na ito.
Crispy kayo?
May naman doon, may hubog. May lasing mga idol nagkuan.
Di ra ba ito maka-copyright aron?
Di na.
Ha?
Di na.
May nag-video kasi sa kabila mga idol. Baka maano ba, maka-copyright.
Yeah.
Ha?
Yeah.
Mahagit. Okay ra lagi.
Mayabag mo pud.
<laughs>
Okay lang.
Di ang music ba? Ang music.
Yeah. Hindi man makuan kay makuan sa kanta.
Ha?
Sapawan sa kamay tingog.
Ini kanta?
Di makuan ba? Yung iba mga idol, kaya nakaka-copyright mga idol kahit wala silang ginagamit na background ng music ba. Nasagap-sagap lang mga idol. Kasi yung YouTube mga idol, may tinatawag yan na wave, sound wave ba. Kapag nakatugma yan mga idol sa in-upload na music tapos nasagap niya music mga idol, nakatugma yung kanta, makaka-copyright ka. Pero iba yung tono mga idol, pero ganon din yung kanta ba ng title. Tapos yabag og mo kanta, di makapiright.
Ah, kuha na ron sila, safe para ron.
Ano yabag mo ron.
<clears throat> Nga, bita ta mga idol, lami naman sudan mga idol oy.
Buwad.
Naubos na namin yung ano, last na ra ba na? Na, kurot na nako luto.
Ano? Okay na. Baka sa sunod mga idol, isasama ko ng mga idol. Isasama ko doon sa
Isla ng hao.
isla. Tour tayo doon mga idol. Pero hindi ko na ipapakita yung mga kuan mga idol ha. Yung mga customer ko mga idol kasi may privacy kasi sila mga idol. Baka kuan ba, reklamo sila mga idol, makiha pa tayo mga idol. Pwede tayong kasuhan yan mga idol kahit kapag kuan mga idol wala tayong paalam sa kuan ba, taong binibidyohan natin. Kain pa tayo mga idol. Kaon, yung tingog ba bangus mga idol. Buwad na sudaan.
Madalang lang kami makakain ng ano mga idol, buwad. Kasi mister hindi na pumupunta sa ano sana, palengke ba?
Palengke. Hindi pumupunta, madalang lang. Focus na ako sa akin trabaho mga idol.
Kailangan talaga mga idol kasi sura eh.
Pero maningkamot lang mga idol, di man ta maglisod.
Sapa.
Ba maningkamot lang ta ba?
Kasi sa pa-vlog mga idol, yung kita 5,000, pinakamalaki yung 6,000 mga idol kapag tuloy-tuloy yung upload. Lugi ka sa kuwan ba, sa kahago mga idol. Kung yun lang talaga yung kikitain mo sa isang buwan.
Di na lugi.
Lugi na yun kasi pag kuwan mga idol, yung mga content ko mga idol, kuwan ka ng di kanang kuwan ba, mga dangerous mga idol kasi may masasulubong akong mga ahas. Ganun ba? Kaya kuwan talaga yung trabaho namin parang buwis buhay na rin ba. Kuwan mga kanang kakahuyan, suungin namin yan mga idol para makagawa lang ng content. Hindi sa kuwan ba?
Mga sapa namin dito mga idol, wala naman masyadong isda.
Oo. Lubog na.
Iba na yung sapa namin dito.
Kaan, kaan.
Pero kapag natataan ka, maswertehan man ka. Aray! Tubig ko na ray, palihog ray.
Pero magkuhan na mga idol, magkugi lang, meron talaga makita ang content. Pero tiyaga-tiyaga lagi. Tiyagaan ba? Mainit na panah araw. Tapos, kuhan ka, dadaan ka pa sa masukal nga kuhan mga idol. Daanan. Doon na ako sumurinder mga idol, yung may nadaan na akong ahas na makamandag ba.
Malapit na siya doon mga idol. Talaga. Kaya natakot na siya mga idol, parang na-trauma yung si Mr. ko ba, na-trauma siya doon. Hindi mo ba yung nabidyohan?
Wala na video eh. Hindi ko na videoan mga idol kasi kaya mga idol naglakad ako papunta doon sa spot ba. Tapos yung ahas mga idol, bilis lang nawala kasi masukal yung daanan.
Maraming ahas dito sa amin mga idol kasi bato-bato ba. Kahit saan naman merong ahas. Basta ano, kanang malabong ang sana.
Daanan. Nah, mamanulay.
Mama, mama, mama.
Mama, mama.
Ano pa?
Basta mo ka ang ko.
Pamangkin ko yun mga idol. Pangsun.
Pamingkin.
Pamangkin.
Kahapon lang to binili mga idol, ubos agad. Inulam namin kagabi, tapos inulam namin ngayon. Ah, ubos.
Dugan na. <clears throat> Yan mga idol. Ubos na mga idol. Yan. Wala na kami kumakain. Bali ka mga idol.
Shout out. Shout out nimo.
Shout out. Ang cellphone ba?
Shout out. Ay, tayo bisita.
Yan. Bali, bago tayo umalis mga idol, mag-shout out muna tayo mga idol. Dadalian natin labaw may labang kay mga idol. Labang huminto yung kanilang music ba. Siya mga idol.
Panguno sa dito lang.
Ano? Dito ta. Awesome to shout out eh.
Uwan na po mga idol, oh. Tag-uwan, tag-ulan na naman.
Yan, mga idol. Ayan, dito tayo sa maraming comments mga idol. Yan, shout out po mga idol. Unang-una po sa lahat mga idol, shout out po kay Juan, Ate Sistripa, Kamanura Patinople, kay Kuya na sa Hawaii, Kuya Gang, ito, Kuya Ganggang at kay Ate Elizabeth Camacho.
Elizabeth.
Kisa po ito na, si
Iladeng Albay Reyes.
Juan, Sir California Boy, ayun.
Kay Julius Santos Vlog, ayan, shout out po.
Ayan.
At kay Sir, ay kay ano, Sir Ronel Barcelia.
Si Ronel Barcelio. Ayan, shout out dyan, kuya. Shout out din kay Randy Bermudez. Ayan, kay Robert Ramos, yan, shout out. Kay Ruelin Castillo, ayan, shout out po. Kay Jimar Kalibay, ayan, shout out. Ayan, kay Ludivica Abulincia, ayan, shout out. Kay Chris Bernice, ayan, shout out po. Kay Bismarck Infante, ayan, shout out. Kay Arman Bugto, ayan, shout out dyan, idol. Kay Ivan George Ramos, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Chino Panyo, kay Domingo Lanusa, ayan, shout out.
Shout out idol.
Kay Isaiah Sandre, ayan, shout out po.
Kay Angelito Capistrano, shout out.
Ayan, shout out.
Tapos na ba si Ilading Albay Reyes? Ilading Albay Reyes, tapos na?
Ila Ding Alvarez, pa. Ayan, shout out dyan kay Ila Ding Alvarez. Ayan, kay Jocelyn Libico, ayan, shout out ate. Kay Joseph Magdura, ayan, shout out. Kay Mr. Simple Person, ayan, shout out po. Kay, tapos na.
Kay Arman Bugto, shout out. Oh.
Kay Patmores TV, ayan, shout out. Kay Kibi, Kevin Durant o 3D Lotto Channel, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Warde Moral, ayan, shout out po.
Kay Kuya Kuan, Kate Dalia Ebardonet, kay 4D Channel.
Shout out po. Kay Jimar Kalibay, ayan, shout out. Kay Mr. Simple Person, ayan, shout out. Kay Bubis Arnel Laulita, ayan, shout out. Kay Rooney, ayan, shout out kay Rooney, ayan, shout out dyan, idol. Shout out sa papa ni Kuan.
Shout out.
Mrs. Kay Ate, ay muna, kay Jewel Bato Malaki, shout out. Kay Jima Dumalag, ayan, shout out. Kay Idol Hilhiri, ayan, shout out. Kay Karina Cruz, ayan, shout out. Kay Mackyard TV, ayan.
Kay Marites Guapa. Marites Guapa. <laughs> Shout out.
Kay Jubit Tingson, ayan, shout out po. Kay Mark James Sabulincia, ayan, shout out.
Shout out po.
Kay Jalilinog, ayan, shout out dyan, idol. Kay Leonard Navarro, ayan, shout out. Kay Brian Salingan, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Jemar Kalibay, shout out. Kay Espanso Daniel, ayan, shout out. Kay Idol Bosher, ayan, shout out po. Kay Willie Ebron, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Janet Erlano, ayan, shout out. Kay Alan Lorena, ayan, shout out. O kay Nonoy Kuyo.
Eh, uwan.
O kay Ranbang's Channel, ayan, shout out, shout out po lang mga idol.
Umuwan, umulan.
Umulan po, malakas po yan.
Umulan. Umulan, idol.
Umulan siya malakas mga idol. Yan, bali hanggang dito lang siguro yung video mga idol. Magpapaalam na kayo mga idol. Ayan, paalam po sa mga idol.
Like, share, and subscribe po mga idol. Bye-bye!